Magandang araw. Sa araw na ito, ang ating tatalakaying salita ng Diyos ay hango mula sa Mark chapter 2, verses 23 to 28. And it happened that he was passing through the green fields on the Sabbath, and his disciples began to make their way along while picking the heads of grain. The Pharisees were saying to him, "Look, why are you doing what is not lawful on the Sabbath?" And he said to them, "Have you never read what David did when he was in need, and he and his companions became hungry? How he entered the house of God in the time of Abiathar the high priest and ate the consecrated bread, which is not lawful for anyone to eat except the priests, and he also gave it to those who were with him." Jesus said to them, "The Sabbath was made for man and not man for the Sabbath." Verse 28, so the Son of Man is Lord even of the Sabbath. May the Lord bless the reading of His Word. Ang mga talatang binasa natin ay maituturing na isa sa mga pinaka-controversial, ika nga, sa buong Biblia na kung saan ay pinag-uusapan patungkol po yung sa tinatawag natin na Sabbath keeping. Ang konteksto po ng ating binasang talata ay tila sinusundan po ang Panginoon sa kanyang pagmiministeryo ng mga iba't ibang mga religious leaders nung araw. Andyan po yung mga Pharisees, andyan po yung mga Sadducees, andyan din even po yung mga Herodians, ika nga. Ito po yung mga political group na nais nilang pataobin ang Roman government at that time. Gusto nilang magkaroon po ng kalayaan mula sa kamay ng mga Romano. Ito po, makikita po natin na tinitingnan po o hinahanapan po ng mga religious leaders nung araw ng butas ang Panginoon. At dito po ang isa po sa mga bagay po na gusto nila idiin ang Panginoon. Sapagkat ang Panginoon po tila sa kanilang pakiwari ay hindi sumusunod sa mga alituntunin patungkol po sa Sabbath keeping. Na hindi po sila sumusunod nun po sa mga pinagbabawal patungkol po sa mga dapat at hindi dapat gawin sa araw po ng pamamahinga. Kaya nga po makikita po natin, gusto ko lamang po i-emphasize na yung Sabbath keeping at this time, sa panahon po ni Jesus, ito po ay nilaan para po sa mga Israelita. Ito po ay para sa Hudyo. Hindi po ito inilaan para sa mga Hentil na katulad natin, no? Ito po ay para lamang po sa pinili ng Diyos na maging dahilan o maging daan upang ipakita kung ano ang nagagawa ng Panginoon doon sa kanyang piniling lipi. Kaya po malinaw na malinaw po yung konteksto po na ito ay para doon lamang po sa mga Israelita, no, na pinili ng Panginoon. Subalit kung titingnan natin, aralin natin yung buong lumang tipan, Makikita po natin na paulit-ulit po na nagkakamali po, nagkakasala po ang mga pinili ng Diyos sapagkat hindi po nila kakayanin yung mga patong-patong po na nilagay po nila ng mga pamantayan, ng mga batas na susundin ng mga tao hanggang sa dumadating na ang kanila pagsunod po ng Sabbath keeping na ito ay pakitang tao na lamang po. Hindi po sa kanila mahalaga kung ano po yung nangyayari sa loobin ng tao. Ang sa kanila po yung mahalaga na nakikitaan po sila ng kabanalan, panlabas po na kabanalan. Kaya nga po even ang Panginoong Hesus hindi na po nila nakilala sapagkat sila po ay nakatuon po doon sa legalism, ika nga, sa mga legalistic ways ng kanilang pamamaraan na kinakailangang tupdin at sundin ng mga tao. Nakakaligtaan nila yung mga bagay patungkol sa panloob. Nilinaw po ng Panginoon. Sabi niya po sa verse 27, Jesus said to them, the Sabbath was made for man. Ang Sabbath po ay binigay po, nilikha po yan para sa tao, para sila po magkaroon po ng kapahingahan, hindi po kabaliktaran. No? Ang sabi po, ang karugtong po doon, and not man for the Sabbath. Hindi po nilikha ang Sabbath keeping, hindi po nilikha ang Sabbath na yan, ang pamamahinga na yan, para susundin po na to the letter, which is very impossible naman po talaga sundin. Ano po? Kasi kung titingnan po natin yung konteksto po nito, nakita natin sa binasa nating talata na even yung pag-pick ng grain, pitas lamang po ng bunga ng grain po, eh talagang bawal. Sino po makasusunod po noon? Kung tutusin po natin, wala pong makasusunod. Kaya nga po ang lumang tipan ay lahat po ng mga pamantayan, lahat po ng kautusan ay talaga tila pinakita ng Panginoon na hindi po kakayanin ng taong sundin anuman ang mga alituntunin para makalapit sa Diyos. Kaya nga po makita natin ipinadala ng ating Diyos na Ama ang kanyang bugtong na anak na si Jesucristo maging daan para siya yung maging kaganapan ng ating pong tunay at ganap na kaligtasan. Malinaw sa John 14:6, sabi ng Panginoon, I am the way, the truth, and the life. No man comes unto the Father except through me. Walang makakalapit sa Panginoon, wala pong ano pong kaparaanan, ano pong mga pamantayan, not even any religion could come to God. Wala pong makakalapit sa Kanya, maliban na lamang po ang pananampalataya, buo at wala pong kapantay pananampalataya na paniniwala sa Diyos sa pamamagitan ng Kanyang bugtong na anak na si Jesucristo, ang magbibigay po ng ugnayan sa Kanya, ang magbibigay po ng tunay ng kapayapaan at magbibigay po ng buhay na walang hanggan. Tayo po'y manalangin.
Dakilang Diyos, maraming maraming salamat, Amang Banal, sa inyo pong kapahayagan sa araw na ito. At tunay nga po na ang mga tao, Panginoon, ay napakarami pong nilikha mga pamantayan para lamang po makalapit sa inyo. Malinaw po sa iyong salita, Amang Banal, na wala po makakalapit sa inyo sa pamamagitan po ng aming pong mga gawa. Wala po makalalapit sa inyo, Panginoon, sa anumang mga pamantayan na aming pong nilikha para ito'y tupdin, para po kami ay maging kaaya-aya sa inyong harapan, Amang Banal. Maraming salamat po sa iyong bugtong na anak na si Jesu Kristo na siya pong inyong pinagkaloob po sa amin, na siya po kabayaran ng aming kasalanan at siya po ang kasapatan po ng aming pong mga buhay. Patawarin niyo po kami, Panginoon, sa mga panahon na kami po ay tila naging legalistic na, Panginoon. Tulungan niyo po kami na patuloy kaming manampalataya sa iyo, sa iyong pamamagitan po ng iyong grasya, Panginoon, sa pamamagitan po ng iyong kabutihan, Amang Banal, sa pamamagitan po ng tulong po ng iyong Banal Espiritu upang kami makalakad ayon po sa iyong kalooban. Maraming salamat po sa kapahayagan ng iyong salita. Tulungan niyo po kami, Panginoon, na kami po ay lumalim po sa aming lakarin sa inyo. Manalig po kami sa inyong tulong at tutupdin po namin anuman ang inyong alituntunin, Panginoon, upang kami po ay maging kaaya-aya sa iyong harapan. Purihin ka, O Diyos. Ito po ay aming samot dalangin sa matamis at makapangyarihang pangalan ni Jesus. Amen at Amen.